Magandang araw sa ating lahat.
Lalo na sa ating mga kagalang-galang na hurado, patimpalak na ito. Ako si Binibining Cherry Medida Aka.
At ako naman po ay si Binibining Rochelle Bernaba.
Bilang bahagi ng pagdiriwang ng Buwan ng Wika ng temang
Wikang Pilipino, Wikang Mapagpalaya.
Tayong lahat ay narito upang masaksihan ang patimpalak para sa ika-10 baitang, ang Sulat Bigkas.
Ano nga ba ang pinagkaiba ng Tagalog sa Pilipino? Hindi ba't pagkakaalam naman natin ay wala silang pinagkaiba? Ngunit diyan tayo nagkakamali. Magandang umaga sa inyong lahat. Ako si Precious Natalie J. Talavera mula sa 10J Sapphire, ang maglilinaw at magbibigay diin sa kaibahan ng Tagalog at Pilipino. Ang wika ay alam naman natin kaluluwa ng isang bansa. Dahil dito, halos umiikot ang mga bagay katulad ng pag-uusap, pagpapasya, at marami pang iba. Ang Tagalog naman ay dialekto na kung saan ang mga salita'y hindi na maaaring magbago. Halimbawa, salipawpaw. Ito ay ang Tagalog ng eroplano. Ngunit, teka muna, hindi ba'y Tagalog din ng eroplano? Mali. Ang eroplano ay halimbawa ng Pilipino na kung saan ay tumatanggap ito ng mga salitang modernisado o nakaayon sa panahon. Ano nga ba ang pinupunto ko dito? Ang aking pinupunto ay ang Pilipino ay may kakayahang makasabay sa pag-usad ng panahon kasabay ng pag-usad at pag-unlad ng mga tao. Sa Pilipino, may naipapahiwatig natin ang ating saloobin at naiisip. Pinakamalaking epekto nito ay mas nagkakaroon ng pang-unawa at pag-intindi sa kapwa. Pilipino, wikang mapagpalaya. Dahil ngayon ay buwan ng wika, mas binibigyang halaga at importansya ang wikang Pilipino dahil ito ang wikang nagsasabi na tayo'y Pilipinong may pagmamahal at pagkilala sa sariling wika. Tayo man ay naging alipin ng mga dayuhan, hindi naman doon nadetermina o natutukoy ang halaga natin bilang isang Pilipino. Libre ang paggamit ng salitang Pilipino at walang hangganan ang lawak nito. Ang mga nanunubok sa ating prinsipyo at pagiging makabansa ay ni kailanmay hindi nagtatagumpay dahil tinuruan tayong magpahalaga ng sariling atin, lalo na ang wika. Pilipino ako, Pilipino tayo.
Aaralin ay mapapamahal at masayang gawin. Wika man o katangian, nasa dugo ito ng tao. Ano nga ba ang Pilipino? Sa isang madaling salita, ineffable. Napakaganda o hindi? Walang salitang makakapaghambing rito.
Ineffable rin dahil sa lahat ng pinagdaanan ay pilit bumabangon sa bayan. Dito nakakulong ang mga bayani na nagpakahirap sa mga Pilipino. Maging maligtas lang tayo ay malaya na sila. Nangangalang isang Pilipino na masayang naging Pilipino at palaging magiging Pilipino. Ako nga pala ang may katangian o dugong Pilipino na nagtatapos at ng masayang bumabati sa inyo, Ginoo at Ginoo.
Magandang umaga sa inyong lahat. Ako po si Steven Sanggalang, ang inyong tagapagbigkas sa araw na ito. Wikang Pilipino, hindi lamang ito tumutukoy bilang isang wika, kundi tumutukoy ito sa ating kultura, lahi at ating pagkakakilanlan. Pilipino, ating wikang ipinaglaban at tinatag. Lumagak ang dugo, nalagas ang buhay ng ating mga kababayan para sa pagmamahal sa inang bayan. Hindi lamang ang wikang ipinaglaban, kundi ang lahi at kultura ang ipinaglaban at pinahalagahan. Bilang isang Pilipino, dapat nating ipagmalaki kung ano ang ating wika, kung ano tayo at kung sino tayo bilang isang mamamayang Pilipino. Matuto tayong mahalin at bigyang halaga ang ating wika dahil ito ay ating pinaglaban at isinugal ang ating buhay. Marami mang labanan ang dumaan, tayo hindi nagpadaig sa mga mananakop at nagtangkang baguhin kung anong meron tayo. Ipinaglaban, isinugal ang buhay para sa bansang aking mahal na Pilipinas. Marami sa ating mga kababayan ang tumayo at ipinaglaban ang inang bayan. May mga buhay mang nawala, ngunit hindi naman nasayang ang kanilang sakripisyo. Dahil nabigyang kahulugan ang kanilang pakikibaka sa mga nagtangkang sakupin ang inang bayan. Dumating ang makabagong panahon, malaki ang nagbago at pag-unlad ng bayan. Mas nakilala tayo dahil sa ating kulturang mapagmahal. Maraming pagkilala ang nakuha ng ating mga kapwa Pilipino. Ngunit sa isang banda, marami sa ating Pilipino ang ignorante kung ano nga ba ang wikang Pilipino. Walang kamalayan sa kasaysayan at pinagdaanan ng wikang Pilipino. Nakakalungkot mang isipin, ngunit marami sa ating mga kababayan ang nagpasakop sa ibang kultura. Iniwan ang sariling bayan, isinantabi ang sariling kultura, hindi binigyang pansin ang mga kababayang Pilipino. Marami sa atin ang nakalimot na at hindi na tinatangkilik ang sariling atin. Hindi pagbibigay pansin sa kung anong meron tayo bilang isang mamamayang Pilipino. Bilang isang Pilipino, ating bigyang pansin at pagyamanin ang katangiang ipinagmamalaki ang ating kultura. Bigyang halaga ang sakripisyo ng ating mga kababayan na ibinuwis ang kanilang buhay para sa inang bayan. Kilalanin ang ating mga bayani at sa huli, bigyang kahulugan ng ating Wikang Pilipino. Yun lamang po, maraming salamat.
Wikang Pilipino, wikang mapagpalaya. Magandang araw sa inyong lahat. Sa ilang dekadang dumaan, maraming Pilipino ang nakadiskubre ng sariling wika sa pulo o lugar sa bansang Pilipinas. Mapatagalog, Bicolano, Pampangueño, Batanggenyo, o mga Cebuano, at iba pa. Sa dumaan na panahon, malaki na ang pinagbago ng mundo. Marami ng bansa ang umaangat kesa sa atin pagdating sa pagsasalita ng sariling wika. Pilipino, Pinoy o kayumanggi, mahalin, respetuhin, paunlarin, bigyan pansin ang ating sariling wika. Una, paunlarin. Huwag nating hahayaang matabunan na lang ito ng ibang lingwahe. Pangalawa, igalang ito at huwag bastusin kung paano bigkasin ang wika, sapagkat nahirapan ang mga ninuno natin kung paano sila makipagkomunikasyon sa bawat isa, kaya sila ang nagtatag ng mga ito. Pangatlo, paunlarin. Ngayong kasalukuyang panahon, hindi na nangunguna ang Pilipinas sa mga kompetisyon pagdating sa pagsasalita ng wika. Base sa aking narinig at nakita, huwag nating hayaang babad ang mga bagong kabataan sa teknolohiya na walang kabuluhan para sa hinaharap. Hindi naman masama maglibang paminsan-minsan. Basta't alam natin ang sarili nating tungkulin bilang isang Pilipino. At ang huli, problema ko, problema mo, problema ng lahat. Ang kakulangan pansin sa ating wika. Sa daming impormasyon na nakukuha natin sa kanya-kanyang teknolohiya, binabalewala na ang sariling wika. Marami akong napapansin o naoobserbahan na umuunlad na ang mga wikang Koreano dahil sa kanilang mga kanta, telenovela, serye, drama, o pabasa. Kaya ngayon, sinasabi ko ito, bigyan pansin ang ating wika. Gumamit ka ng ibang wika kung ikaw ay mag-iibang bansa. Huwag magpapasakop sa ibang lingwahe. Maging tapat tayo sa imahe at kinalalakihan na wikang Pilipino. Ako si Arsenio B. Delatado. Maraming salamat po sa inyong pakikinig.
Ako ay nagagalak tumayo sa entabladong ito upang magbigay ng aking kaalaman ukol sa temang Pilipino, wikang magpalaya. Isang magandang araw sa ating mga hurado, sa aking mga tagapakinig. Ako ay nagmula sa seksyong Amin. Tangkilikin ang sariling atin. Yan ang sinabi na nagmula sa ating bayaning si Dr. Jose Rizal. Pahalagahan at ingatan ang ating pagmamay-ari. Ang pagtangkilik ng sariling atin ay isang pagbibigay pugay sa ating bansa, sa kultura, sa wika, sa kayamanan at iba pa. Tayo ay malayang makapagsalita o makapag-aral ng iba't ibang uri ng lengguwahe, katulad na lamang ng wikang Ingles. Ang wika natin ay hindi lamang kasangkapan ng komunikasyon, kundi ito rin ay puso ng ating kultura at nagmamarka na tayo ay isang Pilipino. Ngunit, ang iba sa atin ay nakakalimot o kinakalimutan na kung ano ang kanilang pinanggalingan, kung ano ang kanilang tunay na wika. Ihahalintulad ko ito sa panahon natin ngayon na maraming Pilipinong nahihiya o nagsasawa na sa ating wika. Isang dahilan na nakakapangasawa ng ibang lahi o kaya nakatira na sa ibang bansa. Nahihiya kapag nalalaman ang mga tagalabas ng bansa na tayo ay isang Pilipino. Ano pang halaga ng paglaban ng ating mga bayani kung hindi naman ito pahahalagahan? Simpleng pagbigkas lang ng ating sariling wika ay pagbigay na ng halaga sa ating mga bayani. Lubos ba tayo nagpapasalamat o lubos na ba natin itong napapabayaan? Nakakalungkot isipin na ang sariling wika natin ay hindi na alam at hindi na pinapahalagahan. Mas pinipiling gamitin ang wikang hindi naman natin kinalakihan. Huwag natin ito pabayaan upang hindi masayang ang sakripisyo. Tayo ay pinanganak na Pilipino at mamamatay tayong Pilipino. Ngunit tayo ay hindi lamang isang Pilipino. Tayo ay may kapangyarihan na ipagmalaki ang ating pagmamay-ari dahil kaya ni Dr. Jose Rizal, ang hindi marunong magmahal sa sariling wika ay mas masahol pa sa malansang isda. Magandang araw sa lahat.
Isang maberdeng araw sa ating lahat, lalo na sa mga gurong narito sa aking harapan. Wikang Filipino, wikang mapagpalaya. Ang temang ito ay nagpapakita na nararapat nating gawin o gamitin ng malaya ang wikang Filipino sa anumang lugar na ating pupuntahan. Hindi puwersahan ang paggamit ng ating wikang Filipino. Ngunit, mas kaaya-ayang pakinggan kung mismo wikang Filipino ang ating gagamitin.
Para sa akin, respeto ang nilalahad natin kapag wikang Filipino ang ating ginagamit. Ani nga ni Jose Rizal, ang hindi magmahal sa sariling wika ay mas malansa pa sa mabahong isda. Salita ni Rizal ang paulit-ulit na dapat nating isapuso. Marami ang gumagamit ng wikang Ingles at iba pa, ngunit malaya rin nating gamitin ang wikang Filipino kung ating nanaisin. Wikang Filipino, dalawang salita pero hirap tayong bigkasin. Pilipino, ang nais kong wika, ngunit naguguluhan ako sa wikang aking naririnig. Paiba-iba, ngunit sigurado na ako na wikang Filipino ang nais kong sambitin. Wikang Filipino, wikang mapagpalaya. Malaya tayong isapuso at bigkasin ang wikang Filipino. Yun lamang po, maraming salamat.
Sana ay maging inspirasyon ang talumpati ko ngayon at mag-udyok sa inyo na yakapin at pahalagahan ang ating sariling wika. Isang mapagpalang araw sa inyong lahat. Ako nga po pala si Daycharm Jumawan, ang kumakatawan sa Seksyong J. Nais kong simulan ang aking talumpati sa isang malalim na sipi mula sa ating pambansang bayani na si Jose Rizal. Ang hindi marunong lumingon sa pinanggalingan ay hindi makakarating sa kanyang karoroonan. Filipino, wikang mapagpalaya. Sa ating modernong mundo, madalas nating nakakalimutan ang tunay na halaga ng ating wika. Nakabuo tayo ng tendensya na itaas ang mga nagsasalita ng Ingles at maliitin ang kahalagahan ng ating wika. Kapag may naririnig o nakikita tayong nagsasalita ng Ingles, malamang na ipagpalagay natin na sila ay matalino o sopistikado. Sa kabaligtaran, kung ang isang tao ay nagsasalita lamang ng Pilipino, maaaring mali nating husgahan sila bilang siksik. Ang pananaw na ito ay parehong hindi patas at nakakapinsala. Mahalagang kilalanin at ipagdiriwang natin ang ating wika. Ito ay gawa ng ating kasaysayan, kultura at kolektibong pagkakakilanlan. Ang ating wika ay naglalaman ng ating karanasan, ating mga kwento, at ating paraan ng pamumuhay. Kung hahayaan natin ito, nanganganib na mawala ang pinakamahalagang bahagi ng ating pamana.
Ang mga wika ay mga buhay na bagay na maaaring mawala kung hindi natin ito pinananatili at pahahalagaan. Higit pa rito, ang ating wika ay hindi lamang isang kasangkapan para sa komunikasyon, kundi isang mahalagang dugtong ito sa ating nakaraan at isang liwanag para sa ating ninuno na nakipaglaban upang manatili ang ating kultura at wika. Samantalahin natin ang pagkakataong ito upang pagnilayan ang kahalagahan ng ating wika at mangako sa paggamit at pangangalaga nito. Ipagdiwang natin ang wikang Pilipino, hindi bilang limitasyon, ngunit bilang pinagmumulan ng ating pinakamalakas at pagkakakilanlan. Sa pamamagitan nito, kinikilala natin ang yaman ng ating kultura at nakakatulong sa pagtuloy na pagsasalaysay ng ating bansa. Bilang konklusyon, maging isang pagbabago kung saan muling pinagtitibay ang ating dedikasyon sa ating wika at sa ating pamana. Itakwil natin ang paniniwala na ang Ingles ay nakakahigit at sa halip, yakapin ang Pilipinong wika na may paggalang at pagmamalaki na nararapat dito. Ang ating wika ay isang testamento sa kung ano tayo at sa pamamagitan ng pagpapahalaga nito, iginagalang natin ang nakaraan, pinagyayaman ang ating kasalukuyan at sinisiguro ang ating kinabukasan. Sama-sama, gumawa tayo ng ulap na pagsisikap na panatilihing buhay at masigla ang ating wika. Maraming salamat at patuloy tayong magsalita at magdiwang ng Filipino na may pagmamalaki.
Wikang Pilipino, kaluluwa ng bansa, may madugong nakaraan bago naging malaya. Pinaglaban ng ating mga bayani sa mga mananakop ng ating bansa. Ako nga po pala si Dan Rain de los Reyes mula sa Section Arts. Madaming tanong na pumapasok sa ating kaisipan. Isa na dito na ang tanong na malaya na ang Pilipinas sa mga mananakop at nagagamit na natin ang ating wika ng malaya. Ngunit maraming Pilipino pa rin ang gumagamit ng wikang English. Ang sariling wika natin ay dapat pagtuunan ng pansin, sapagkat isa ito sa mga dahilan kung bakit malaya ang bansa natin. Tangkilikin, ingatan at mahalin natin ito. Huwag natin ikahiya, ipagmalaki ang wikang nagpalaya sa bansa. May nabanggit akong tanong. Tama ba? Ang sagot ko dito ay siguro ikinahihiya ng mga Pilipino ang ating wika. Huwag natin ito ikahiya. Nagagamit naman natin ito ng malaya.
Wala na tayo sa madugong henerasyon nila Luna. Kaya huwag tayo kabahan at matakot sa paggamit ng ating wika. Ipagmalaki ito at gamitin na tama. Wikang Pilipino, maikling salita na may madugong nakaraan, pinaglaban nila Rizal para sa bayan. Ang ating mga bayani ay may isang hiling lamang. Ingatan, ingatan at mahalin natin ito dahil pinaglaban nila ito para sa bansa at para sa mga Pilipino. Consummatum est. Ang huling salita na binanggit ni Rizal bago niya bitawan ang bansang kanyang pinaglaban. Yun lang, salamat.
Isang mapagpalang araw sa mga kapwa ko estudyante at sa aming magiting na guro. Narito ako sa inyong harapan upang ipahiwatig ang aking talumpati patungkol sa temang Wikang Pilipino, Wikang Mapagpalaya. Simulan natin sa isang tanong. Pilipino ka ba? Pilipino ba ako? Pilipino ba tayong lahat? Ano ang magiging sagot ninyo? Nakatira tayo sa bansang tinatawag natin atin. Ito ay ang bansang Pilipinas. Sino nga ba nakatira dito? Di ba tayong mga Pilipino? Pero paano tayo tinawag na Pilipino kung hindi naman natin ginagampanan ang pagiging mamamayang Pilipino? Kapwa ko mag-aaral, aming guro, kayo ba ay isang mamamayang Pilipino? O narito lamang tayo sa paaralan upang gampanan ang pagiging isang tayo? Ang mga Pilipino ay kilala sa isang masiyahing mga kababayan. Ngunit alam natin na may kanya-kanya tayong pinagdaraanan. Ilang taon na ang nakalipas na tayo ay sakupin ng ibang bansa. Ano nga ba ang ating nagawa upang ito ay mapalaya? Masasabi ba nating wikang mapagpalaya kung tayo mismo ay walang ginagawa upang ito'y mapalaya? Lagi nating naririnig ang kotasyon na daling sabihin, ngunit mahirap gawin. Aasa na lang ba tayo sa mga salita na laging hindi naitatama? Wikang Pilipino, atin itong pagyabungin upang sa ganoon, hindi ang mga masamang adhikain ang lumitaw sa atin. Bilang isang mag-aaral, makikilala ko sa sarili ko na ako ay isang mamamayang Pilipino. Alam ko ang ako ay isang mag-aaral at hindi basta mag-aaral lamang. Bagong henerasyon man ang lumitaw sa atin, ngunit hindi mawawala ang katagang kabataan ang pag-asa ng bayan natin. Ako, sa inyong harapan, isang magpapatunay na pagdating ng panahon, hindi lamang isang mag-aaral, kundi lalaki na may katarungan, pinagpala at may narating na may magpapakabang kalooban. Magsasabing ito na ako ngayon.
Ang dating nagsalita sa inyong harapan, pinahawakan ang kanyang salitang binitawan. Gawin natin ang halimbawa ang ating sarili, mga kapwa ko mag-aral. Maging inspirasyon tayo sa mga kabataang ngayong kasalukuyan. Patunayan natin hindi lamang basta salita, kundi gawin natin ito na may gawa. Upang ito ay magpatunay na tayo ay lumago at siyang magpalaya sa ating bansang Pilipinas. Tayo ay nakagapos sa kamay ng mga terorismo ilang daang nakalipas. Ngunit tayo ngayon, isapuso at ibigkis sa ating mga isipan na ang wikang Pilipino ay wikang tinadhana upang sa atin ay magpalaya. Maraming salamat.
Ang hindi magmahal sa sariling wika ay masasalba sa malansang isda, sabi nga nila. Bakit nga ba mahalagang ipagmalaki at mahalin ang ating bansa? Ano ang kahalagahan nito? Ano ang kahalagahan ng wikang Filipino sa ating buhay? Ano ang kahalagahan nito sa ating araw-araw na pamumuhay? Ako nga po pala si Christy Ayla Bisalangat, narito sa inyong harapan upang magtalumpati sa may paksang Wikang Filipino, Wikang Mapagpalaya. Ang pagiging isang Pilipino ay hindi nararapat lamang na ipagmalaki, lalo na sa ating wika. Mahalaga ito sapagkat ito ang nagbibigay sa atin ng pagkakakilanlan. Ang wikang Filipino ay mahalaga sa atin. Tayo ay maituturing na paano tayo maituturing na isang Pilipino kung ang ating sariling wika ay hindi natin pinahahalagahan? Paano tayo ituturing na isang Pilipino kung iba ang ating tinatangkilik? Dapat nating ipagmalaki ang wikang Filipino. Ito ang ating wika. Ito ang ating ipagmalaki. Ang wikang Filipino ay mahalaga sa atin. Dito tayo nakilala. Ito rin ang ating wika ng ating sariling bansa. Ito ay parte ng bawat mamamayang Pilipino. Ipagmalaki mo na ikaw ay isang Pilipino. Tayo ay Pilipino. Tayo ay malaya. Tayo ay mapagbigay. At tayo ay may malasakit sa kapwa. Pagiging bukas na isip ay magbibigay daan upang mas mahalin natin ang ating bansa. Bilang isang Pilipino at bilang isang mag-aaral, nais kong mas mahalin natin ang ating bansa. Hindi lang ito, ngunit pati na rin ang ating mga kapwa. Mas mapapalawak pa natin ang ating kaalaman tungkol sa mga bagay-bagay, mas mabibigyan pa natin ng kahalagahan ang ating wikang Filipino. Mas maiintindihan natin ang ating sariling wika at dito mo malalaman na masayang maging isang Pilipino. Mahalin natin ang wikang Filipino. Pahalagahan natin ang ating sariling bansa. Ako ay isang Pilipino at mahal ko ang aking bayan. Yun lamang.
Isang mapagpalang pagbati, mga kababayan. Ako po si Ryan Diaz Pano mula sa 10th Emerald. Ang hindi tumangkilik sa sariling wika ay daig pa ang amoy ng malansang isda. Ito'y kilalang kasabihan na dapat natin bigyang tuon. Pilipino, kababayan ko, hirap ka na ba sa mga problema mo? Huwag kang mag-alala, di ka nag-iisa. Kasama mo kami na naaapi, namamaliit at nahuhusga. Minsay ng mga banyaga ang gumagawa, ngunit maging ating kapatid at kababayan rin ang siyang pinagmulan ng maalat na salita. Maraming katutubo ang naaapi dahil sa kanilang kulay at relihiyon. Oo, hindi man sila perpekto, puso naman nila ay nag-aalab na pusong Pilipino. Kaya ikaw, oo, ikaw kaibigan, ba't di mo gamitin ang iyong boses sa katuturan at huwag bastusin ang wikang sinilangan sa masasakit na salita sa mga kababayan? Ipagyabang ang wika at huwag masyadong pansinin ang wikang banyaga. Ipagtanggol ang naaapi mong kababayan, isigaw ang nararamdaman. Gawing kalakasan ang wikang Pilipino, huwag mong sabihin hindi mo kaya, dahil ikaw ay salat at walang kakayahang pinansyal. Bigyang kaibigan, wika ang iyong kayamanan. Yan ang nag-iisang bigay, yan ang nag-iisang bagay na hindi nila sa'yo maaangkin. Kaya't ito'y mahalin at pahalagahan. Maging ang wika ng mga Bisaya at iba pa na dapat hindi ikahiya at dapat ipagyabang. Hindi dapat ikahiya. At hindi dapat ikahiya. Respeto sa isa't isa ang kailangan. Kapatiran at pagmamalasakit sa kababayan at hindi kayamanan sa sarili lamang ang nakalaan. Pinoy ako, ang sigaw ng puso ko, pero masasabi gamit ang bibig. Pero hindi masabi gamit ang bibig. Kinakahiya at natatakot na sabihin ng iba. Ikaw ba ganito rin ang iyong nararamdaman? Oo, alam kong mahirap sa umpisa. Nahihiya at mababa ang tiwala sa sarili. Pero kung sama-sama kaibigan, tayo ang magsisimula at tiyak na magtatagumpay rin tayo sa ating minimithing kinabukasan. Mahalaga rin, makakaya rin natin ito. Tiwala lang ang kailangan at siguradong sila rin ay mamumulat sa katotohanan. Laging tandaan, wika ang dahilan ng ating paglaya sa mga banyaga. Ang sigaw ng nag-aalab na pusong Pilipino ang dahilan ng ating pagkapanalo. Kaya ikaw, ako, tayo, halina't umaksyon at huwag nang palipasin ang panahon.
At wag nang palipasin ang panahon na ang wikang Pilipino ay maging haka-haka na lamang ng mga banyaga. Huwag itong ikahiya sapagkat dito tayo nagmula, ito ang nagpalaya at naging dahilan ng pag-unawa. Naging dahilan ng ligaya at ginagamit kapag tayo nadadapa. Lakasan mo ang boses mo, kapatid. Lakasan mo ang boses mo, kapatid kong Pilipino. Ipagyabong ang wikang tagos sa ating puso. Ang wikang pinaghirapan ng ating mga bayani. Maging buhay nila ang kapalit. Ang wikang nagsimbolo sa pagkakaisa ng mga Pilipino. Ang wikang pinagmulan ng pagmamahal sa isa't isa. Maging kababayan at isigaw ang wikang sinilangan. Boses ang kalakasan ko, Pilipino ang wika ko. Yun lamang po, maraming salamat.